Nagtatago na butas ng alimango dito sa may mga ano, mga tawag dito sa amin. Yan o, kung hindi mo tingnan, mga damuhan. Yan o, ito yung hukay niya. Hindi mo talaga titigan ng mabuti. Ano, nakatago lang siya sa ilalim. Ayun. Ito yung butas niya, oh. Ayan. May ano, bakas ng nilabasan niya, oh. Sana meron. Papunta dito. Shortcut natin dito. Daming bato. Na ano, may mga bato. Mahirap pag ganito. Daming bato. Buti na lang yung putik, hindi ano, masyadong malambot lang, hindi masyadong ano, matigas. Tayo natin. Dapat merong laman. Palakihan natin yung butas. Pag di mo talaga tinitingnan yung ano, hindi mo tinitigan talaga ng mabuti, hindi mo malalaman kung butas ba ng alimango kasi ano, taguan siya sa mga dahon saka mga damo. Yan o, nandito na siya. Yan, nakadapa siya sa ilalim.
Yan, hawakan ko na. Sana malaki. Malaki-laki na din pala. Iwan ko lang kung anong klase ito. Pulahan ba o ano. Malalaman natin yan pag ano. Ang lakas. Lumalaban. Ayun. Pulahan pala. Malaki. Ayun. <laughs> Pagpala. Good size. Oh. Yan. Ang laki ng sipit niya. No? Ang laki ng sipit. Talian natin to. Talian natin to dito. Ito natin talian. Sa mga nagtatanong bakit yung tinatali ko ganito. Kasi pag dinidikdik mo to, yan, para maano siya. Maganda kasi panali itong ganito, bagon to sa Bisaya. Alam niyo kung bakit? Kasi yung sipit niya ay hindi nakakagalaw ng mabuti. Tsamba lang yung makakagat. No, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Kaya advance yung ganito yung gagamitin. Bakit? Dahil yung sipit niya, tingnan nyo ha, titigan nyo. Kahit sa kamay ko lang talian to, pwede naman. Yan o. Diba? Ganyan. For example, yan. Advance kasi pag ganito yung panali na gamitin nyo. Na ganito, bagon sa Bisaya. Alam nyo kung bakit? Yan o. Tingnan nyo. Na malakas, inaangat niya. Pero, pag hinila yan ng mabuti, hindi na yan makaano, kagalaw. Yan, tingnan nyo. Hilain ko yan. Yan. Yan o. Hindi na nakanganga. Kasi kung yung mga straw at saka ano lang, marami pang straw yung magagamit mo para lang ano, madikit yung bunganga ng ano, wala, naputol, nalakasan ko sobra. Yan, pero okay na yan. Yan, ganyan lang.
Po, paki-like, comment, and share na rin. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta po. Shout out pala kay Julie Balingit Kurong po. Maraming maraming salamat po. Shout out sa iyo. Nandito na po yung shout out mo. Maraming maraming salamat po. Pag-share naman yung video natin po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.